Ay, ah.
Itong pakitams lagi, oh, ha?
<laughs>
Ganadong loko-loko. Easy. Happy yarn? Ha?
Ano yan, ya? Ah, putol agad eh.
Musa, happy yarn? Musa, Arya. Happy yan? Arya. Happy yan? Yayaw. Pagod na?
Ayan na, bunso. Ayun na.
Inom na ng water, ha? Mamaya naman, ha? Happy? Naglaro na, kuya?
<laughs> Alis sa tinalikuran. Loko. Sundan ka namin. Sundan namin kayo. Ano ba naman yan? Dito-dito lang siya. <laughs> Wala lang. Dead mo kay Butso. Ala. <laughs> Ayun na. Sa'yo gusto Butso eh. Ikot-ikot lang siya dyan eh. Ano kaya Oreo? Kuya Oreo? Kuya Oreo! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Wala. Wala lang. Dead ma. Ah, ah. Ano ka, teting ka? Wala lang. Dead ma lang sa kanila yung laruan. Akala ko pa naman. Oh, ayan na. Wala si Kuya Oreo. Dead ma. Bunso. Tingnan natin kay Bunso. Wala rin. Sa. Bilis kasi mag-off eh. <laughs> Ay! Ay! Wala. Wala. Ano kami kay Kuya Oreo. Tinutulugan mo ako. Hindi siya tumidiretso, umiikot eh. Maya! Magkano ba yun? Ocho ata. Ocho.
Sige, Oreo. Sige, Oreo. Ganadong Oreo.
Ah, sampu. Ilan?
Ito lang. Para sa Marlboro Light.
Eh, ang itong pakitams lagi, oh, ha?
Kanya ito na akong laka.
No, be. Ilan yan?
Kiki.
twenty lahat. Ay, twenty-one.
Happy yarn? Ha? Busa? Happy yarn? Busa?
May dalawang lima dyan.
Happy? <laughs> Happy? Ay, laro na sila ni Kuya.
Ano mo?
Piso na lang.
Ha?
Alio.
Piso.
Happy yan? Alio. Happy yan? Kayo. Ano na? Nung nanong water.